Ang pagiging fresh na fresh at mukhang mabango ay napakahalaga sa attraction ng bawat individual. Huwag na huwag kang haharap sa tao or sa crush mo na nagmumukha kang hindi naliligo. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga gawin mo para magmumukha kang fresh at mabango sa harap ng tao or kapag kaharap mo ang crush mo. So, kung nakaka-relate ka at gusto mong malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So without further ado, so, eto ang mga dapat gawin at mga dapat iwasan. Number 1, eto, nagmamantika. Ayan po, yung mukha mo ay nagmamantika na. Alam mo ba yon, yung kapag tinignan mo ang isang tao, makikita mo na yung mukha niya o yung balat sa kanyang mukha ay nagmamantika kasi yan na ay nangingintab. Hindi ka nais-nais. Turn off agad-agad, di ba? Dito kasi sa bansa natin, hindi talaga maiwasan na magmamantika tayo. Kasi napakainit dito sa atin. Kahit bagong paligo ka, magantay ka lang ng ilang minuto kapag lumabas ka dyan sa arawan o dyan sa mainit, yung walang aircon, siguradong sigurado yan. Lalabas na yung mga mantika sa mukha mo. So, ang dapat mong gawin, dapat lagi kang maghihilamos kung may mga access ng water, o di ba? Pero kung wala, dapat lagi kang may baon na panyo or yung mga tissue para pwede kang magpunas-punas. The best is maglagay ka na lang ng powder. Yung mga pulbo, ang mura lang yan. Yung mga pulbo na yan, pag nilagay mo sa mukha mo, mukha kang ano ulit, fresh na fresh tignan, di ba? Kasi kapag humarap ka sa crush mo, na ganyan ang mukha mo, nako, sa halip na magugustuhan ka, ay wala, di ba? Mate-turn off agad-agad yan sa'yo. So, ayan po ang tip number 1. Number 2, ito yung mga buhok sa katawan. Sa mga lalaki at babae, ito.
Maging aware tayo sa itsura natin.
Lalong-lalo na sa ating buhok. Di ba nga, yan ang tinatawag na crowning glory. So, napakataas ang effect niyan sa itsura natin. Dapat yan ang hindi mo pinapabayaan. Binibigyan mo ng atensyon, ng pag-aalaga ang buhok mo. O, kapag ikaw ay babae, kung mahaba ang buhok mo, dapat at least man lang, tinatali mo yan sa likod para hindi siya nakalugay, di ba? Kasi pag minsan yung mga buhok na mahahaba, mahirap i-maintain yan eh. Pero kung talagang mahaba ang buhok mo, pwede mo namang suklayin yan bago humarap sa tao.
Yung buhok mo, kapag yan ay kusot-kusot, yung tipong hindi nadadaanan ng suklay, nako, ang haggard tignan, napaka-haggard tignan, yung tipong parang hindi ka talaga literal na naligo, yung galing ka mismo sa kama na basta hindi siya magandang tignan, lalong-lalo na kapag sa opposite sex. At ito naman sa mga kalalakihan, ganyan din sa buhok mo. Maging neat kang tignan. O, sa lalaki, kapag ikaw ay nagpapatubo ng balbas, kadalasan kapag may balbas ka at bigote, hindi neat tignan. Para kang ano eh, parang dugyutin ang itsura. Hindi ko nilalahat. Pero ang pagkakaroon ng balbas at bigote, may binabagayan yan. Hindi porket ikaw ay nasa isang grupo na puro kayo mga mababalbas, mabibigote, eh ganun ka rin. Binabagayan yan. Kung ang idol mo ay ganyan ang mukha at poging-pogi siya, sa kanya yon kasi bagay sa kanya. Eh ikaw, bagay mo ba? Or pinipilit mo lang dahil sa yan, uso o kaya yung mga tropa mo ay maganyan, yung idol mo ganyan. Huwag ganun. May binabagayan yan. Number 2. Number 3, eto, maligo ka. Oh, yan na yung pinaka the best gawin para magmumukha kang fresh at mabango. O, di ba? Oh, kasi <clears throat> kahit anong gawin mo sa katawan mo, kung hindi ka naman naliligo, sisingaw at sisingaw yung mga amoy na hindi ka nais-nais, di ba? So, mukha ka ngang fresh dahil kung ano-anong ginagawa mo sa mukha mo, pero pag dumikit ka sa ibang tao ay nag-aalisan sila kasi may kakaibang amoy na lumalabas sa katawan mo kasi hindi ka naliligo. Kasi kapag naligo ka, siguradong matatanggal yung mga unwanted na dumi, unwanted na amoy ay talagang mawawala at magiging fresh looking at mabango, di ba? So yan ang easiest way para magiging fresh at mabango. Number 3. Number 4, eto, huwag magpuyat. Oh, alam mo, napakalaki ng effect ng puyat, kulang sa tulog sa itsura mo. Pansinin mo, kapag ikaw ay puyat, kinabukasan, nagmumukha ka ng zombie. Di ba? Ang pangit tignan ng taong puyat. Yung tipong pag nakita mo, parang walang kabuhay-buhay, walang kalatoy-latoy. Yung parang ang tamad-tamad tignan yung taong puyat, di ba? Kaya, ang itsura mo tuloy niyan, parang kang napaka-haggard, di ba? Hindi ka fresh talaga, mukha kang mabantot, mukha kang hindi naligo kapag ganun, yung puyat na puyat ang itsura mo. Kaya, ang ginagawa ng karamihan, kapag gusto nilang maging maganda at pogi kinabukasan, nag-beauty rest talaga yan. At yan yung matulog, sapat na tulog. Kasi kapag gumising ka kinabukasan, wow, ang ganda ng pakiramdam mo, di ba? Yung itsura mo talagang fresh kasi na-energize ka ulit, na-rejuvenate yung katawan mo dahil sa magandang tulog. So mahalaga yung tulog na yan para sa pagiging maganda, pogi, at pagiging fresh. So ayan po ang number 4.
Number 5, ito yung pananamit. Ano ba ang meron sa pananamit? Ito yun, di ba? Dapat yung mga damit mo ay malinis at hindi naman kusot-kusot, di ba? Yung kalinisan ng damit ang mahalaga dyan. Kasi sabihin natin, malinis ka nga sa katawan, naligo ka, pero yung damit mo, hindi ka naglalaba, tamad kang maglinis ng damit, di ba? May mga ganyang tao eh, yung tipong isinuot nung isang araw, tapos isinabit lang kung saan doon, tapos sa sunod na araw o kaya kinabukasan, isusuot ulit. Yung iba, mga andis pa o kaya yung mga medyas, inuulit-ulit yan minsan. Kahit hindi mo naamoy yan, pero sa ibang tao, amoy na amoy nila yung ganyan. Paano ma-attract sa'yo ang opposite sex kung ikaw naman ay mabaho? Okay? So, ayan po ang number 5. Number 6, stay hydrated. Ano ba yun? Ito yung uminom ka ng tubig. Maraming tubig. Alam mo kung bakit nagiging dry ang balat mo, kung bakit nagiging dry ang mukha mo, yung tipong parang kang lanta. Kasi hindi ka mahilig uminom ng tubig. Marami akong kilalang ganyan. Sabi nila umiinom sila, pero hindi. Kung uminom man sila, soft drinks. Oh, wala na yon. Kontra na yon. Kung umiinom man sila, alak. Di ba? Lalong-lalong naging dry ang balat nila. Nakakapag-wrinkles yung alak, tsaka yung matatamis. Nakakasira yan ng collagen na yun ang nagbibigay ng elasticity ng balat natin. So tubig lang, tubig lang ang sikreto para mas magmukha kang fresh at bata. Kasi nare-rehydrate ang balat natin dyan. Di ba? Kung talagang tipid ka sa tubig, dapat at least man lang nagmo-moisturize ka ng balat mo. Gumagamit ka ng moisturizer para man lang hindi nagiging dry na dry yung balat mo. Kasi yung pagiging dry ng balat, nagiging mukha kang matanda. So ayan po, ang number 6, tubig. Tubig lang. Number 7, eto yung toothbrush. Merong ibang mga tao na tamad magganyan eh. Mag-toothbrush ka nga, mamaya na kasi kakain na eh. O di ba? Mga tamad mag-toothbrush. O tapos mamaya kainan ulit. Hindi ka pa nagtoothbrush kanina, ngayon kainan na ulit. O di maghapon nang hindi nag-toothbrush. Anong i-expect mo sa ganyan? Eh di parang nagsasabog yan ng bomba. Alam mo ang bibig natin, punong-puno yan ng bakterya. Kaya kung hindi ka na nagtutoothbrush, tamad kang mag-toothbrush, nadodoble, na tri-triple na yan. Kaya nagsasabog na ng lagim ang iyong bibig kapag ikaw ay nagsalita. Yung tipong pag may kausap ka, lumalayo sila, di ba? Kasi sumisingaw yun. Pagbukas mo pa lang ng bibig mo, hala ka, eh di nag-alisan na lahat yung mga kausap mo dahil sa mabahong-mabahong hininga. O sasabihin ko na talaga, mabaho ka kasi hindi ka nagtutoothbrush. Kung gusto mong maging fresh at pogi, maganda, sa harap ng crush mo, mag-toothbrush ka. Simple as that. So yan po ang number 7.
2,000 years later.
So, ayan po ang iilang mga gawin mo para magmukha kang fresh, maganda, pogi sa harap ng tao, sa harap ng crush mo. O, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.